Oh, tingnan niyo, mga kapatid, daming manok. Yan, galing yan sa mga amo. Oo pa, oh. Kagabi yan. Gagawin ko ito na himay-himayin ko ito. Tapos, igisa sa bawang at saka sibuyas. Kung sa Pinas pa ito, tawag, ano, tawag nila ito, pastil. Pastil ang tawag doon. Iano sa kanin, yung ginabalot sa saging. Igisilaga nila ang manok tapos igisa. O, ito. Tawag, gawin natin. Gawin natin pastil, pastil, madre. Gagawa tayo ng katulad sa Pinas na nilaga yun ba? Tapos naggisa ko ng kanin. Daming kanin kagabi. Hindi ko lang kumain ng mga amo. Ayan, daming manok. Kung hindi ko yan itabi, itatapon niya sa kusinero. Gisa natin sa bawang at saka sibuyas. Ang tawag nga, pastil, pastil, tawag pastil ba yun? Gagawa tayo dito ng pastil. Yan, iulam natin. Tapos, bigyan ko yung friend ko doon, yung kapitbahay ko dito sa Saudi. Kawawa din siya, laging tumatawag, may pagkain ba. Bigyan ko din mamaya. Diba? Pastil.
Salamat lahat. Buto-buto. Bawang. Oh. Ayan, tapos na.
Ano tawag to sa Pinas? Pastil. Yung inaano, balot dahon saging, tapos kasamang kanin at saka ito. Ayan. Ready to eat na. Ayan, ito ang kanin nga ginisa ko. Walang gulay, plain, plain lang yan, daming kanin. Ayan, tapos yan ang partner. Yung tawag sa Pinas, pastil. Yung binabalot na dahon saging, tapos na kanin, at saka ito. Ayan. Bigyan ko ito yung kapitbahay. Mamaya bigyan ko siya mamaya. Mamaya pa kaya ang init-init. Ngayong gabi, oh, di ba? Sinangag. Initin ko na lang ito mamaya. Sinangag ko na yan. Gisangag ko lang ng bawang at saka sibuyas. At saka ito. Ayan. Sa doon sa daming tirang manok. Itatapon lang yan sa kusinero. Diba? Kain ako mamaya. Hindi kay busog pa ako. Ayan. Kung hindi ko itabi ito, itatapon lang ito sa kusinero. Sayang. Daming kanin mamaya, mamaya. Wala. Sa sunod bukas, wala na namang bigas, wala namang kainin. Ito, daming kanin ito. Sinangag ko lang yan. Tapos na, partner yan. Ah, di ba? Bigyan ko mamaya yung kapitbahay kong Pilipina. Ipakita ko sa inyo mamaya. Ayan. O, diba? Ang dami, oh. Bawang na saka sibuyas ito. Ginisa ko, walang gulay. Ang bango. Sa Philippines lang ito ay naku. Hindi na magluto ba? Ihatid na lang doon sa bahay. Bango. Ito yan, oh. Yan. Diba sa Pinas, ihalo, ilagyan ng dahon. Ayan. Ganyan yan, oh. Diba?
Ito ang kutsara. Ayan. Di ba? Hindi sa Pinas, ibalot nila ng dahon saging. May tawag pastil. Pastil, madre. Hindi. Diba? Kaysa itapon. Diba? Ang sarap.
और सरौ के यहाँ बताइस कि जो है, बताओ बोले 1000 रियाल तनख्वाह है, 1200 प्लस 200 खाना, 1200 मिली है। ठीक है, ये कहीं ठीक है, कोई बात नहीं। फिर बताइस कि जो है, नहीं 1000 रुपये मिली है, खाना ना मिली है। हाँ, तब उनके नहीं समझ में आवा। जब ये बम्बई पहुँच गए, वीजा वीजा लग गवा, ऑफिस चले और ऑफिस में यहाँ जो है, गए बात बात करें, वीजा लग गवा, तब वो एजेंट बतावत है कि 800 तनख्वाह है, 200 खाना, तब 1000 मिली है।
Sige, diba?
हाँ। हाँ, उन लखनऊ में यहाँ रहत गए, उनका भेजे से वहाँ बम्बई। अब वो वहीं
Wala tayo dahon. Ayan, pastil.
कहीं ना वहाँ जाके ना कमाए कमाए देबा भाई। पता नहीं कितना भी ना, 300-400 रियाल लिए से।
Ayan, balot na, wala may dahon. Gaster lang. Ayan. Bigay ko dun sa friend ko.
हाँ, नहीं समझ में।
Kain din si Matin. Ayan.
<laughs> और का?
Ah, di ba?